Okay guys, so ngayon, ang nawasa dito sa amin. So walang tulo, okay? Pero maririnig mo, yan, na ganun-ganun lang, di ba? Tingnan nyo ha, sinara ko ha. Sila, halika. Sabihin ko sa'yo, pag stop mo na to ha, pag sasaraduhan mo. I-open ko guys, ha, tingnan mo yung metro namin. Walang tubig yan. Tingnan natin dito. Tingnan mo ang ikot, sobrang bilis oh. Hmm. Guys, akala nyo bumabalik yan. Matindi ang spin yan oh. No, mabilis ang spin yan oh. Ayan oh. Sige, papatay mo sila. Tingnan mo ang spin. Tingnan mo, tingnan mo. Napatay mo na siya?
Opo.
Ayan oh. Tingnan mo, hihinto na yan. Grabe. Grabe. Akala nyo bumabalik-balik lang pero ano, mabilis. O, ayan oh. Huminto na oh.